Panibagong vlog na naman tayo, guys. Ah, dito na tayo sa Middle East. So ayan, for today's uh, video. Nandito tayo sa dagat, ah, di ba? Dito tayo sa ano, ah, pantalan dito sa amin lugar. Ah, dito yung lugar namin. Dito ako, ito yung lupang ah, sinilangan ko. Lawaan, ayun. Pakita ko lang yung view, yung kagandahan dito sa amin. Let's go. Ah, ah, di ba? Ito yung pantalan. Ah, history lang pala, pantalan. Dito yung ano, ang wala pa kaming ano dito, mga sasakyan na land transportation. Dito kami dumaan papuntang Tacloban. Yan, may mga lansa, yung malalaking lansa yun dito. Yung yun ang Monbon Island. Wala na mga kahoy. Ah, di ba? Ang ganda ng Riverside Pantalan. Ah, di ba? At ako'y maliligo nito pagkatapos. <laughs> Alright, let's go. Swimming, swimming. Ayan. May mga ano dito, yung tawag dito. Ah, may ada din yung mga ini na mga ano. May magpiapesta amon. Dinhi ha amon Lawaan. Let's go. Ay, ano natin? Ayan. Ah. Ah, diba? Mga isda dida. Ha? May mga ibis? Ate, may nadakop, may nadakop? Ha? Ay, mga bata. An guys, ang kutepa ko, narinig din magkakawil noon ng lawat. Mga dao din mga ano. It man nga niyo. Mga palang, mga palang iton.
Diri.
Nakikita oh. Ah, sila oh.
Palang. Ito man lugod may bunuan damo intoy. Bawal ito? Ha?
Arle, may kanailan. At dito barangay hall. Diba? Mm.
Ate yung dakop daw, papakulawa daw. May dakop?
Aray ko, ibis pala.
Ha?
Ibis pala.
Ibis?
Naging papa ko.
Pabidyo ako ha. Madalunot man din he. Hinili, hinibabaw naman din na lugar dati. Laro man na din he. Seton?
Mm. Mm, ibis.
Ay, ba't yung paon?
Oh.
Ha?
Oh,
Umang? Ala, ala ka di batos? Ane? <laughs>
Try ko manggad ko.
Ano kabot? Ha? Ha? Ibis? Ano, ano na, subad? May mga bagulan din eh.
Sisibat mo ang tingo.
Din hida. Hano na na ang gute pa, para pala kayo. Ah, pamarigo kita.
Nalak.
Ang gute pa para kayo. Din hida mo din mga palang. Ano na, han, gute, para pala kayong kadako. Din di kami nangangawil din he. Lalo dito, mga Bacolod.
Yan, ya.
Taka, aan lang mo din he, rani lang mo.
Dos.
Adi dados ano?
Dinhe.
Ah, dasin din he, andi di.
Uno.
Ono ano? Butak. Nga ngalimot naman gunak din eh. Ah. Yatot banggo. Tatam lugar dito, banggo. <clears throat> Ano yung dakop? Wala makikita niyo dakop. Ay, dapat kita daw.
Oh, ibis.
Ay daw. Da, pipira ka bugos.
Lima.
Ay daw. Pakita adi. Adi di. Ah, man. Apa. Oh, di ba? At iradakop man. Pakita ko.
Minim kawal Moises.
Oh, di ba?
Oray. Usala.
Lilima. May mga kuan din pa isda na amo ang tawag dito. Lapu-lapu.
Aluminium.
Oh. <coughs>
Da Moises.
Ngay.
O, pa- Pang sura, sura night paksyon. Ano mat yan, mat luluto liwat niyo?
Yari pa ko na ay.
Ah, papan papadama no. Dito waray dito. Ya dito. Dito. Yan larom.
May dako. Boy, sangit boy, sangit.
Turo.
Wow.
Masangit na. Ay na na, masangit. Bakit may bagulan?
Eh, tingag.
Oh, tingag pala, nak lapu-lapu. Di ba lapu-lapu ni tingag usala?
Ha?
Lapu-lapu ni tingag usala. <clears throat>
Ako nito, muray kawel. Kawel? Waray.
Tura, tura. Bakit na nasangit na naman?
Kada ba siya na kuan? Kuan?
So, yun. Flex ko lang guys. Hani ko tepa ko. So, yun guys. Flex ko lang. Gutepa ko. Dinik nagkakawil. Di, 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 dinik nag... Damon pa din usda una. Mga panahon una. Mga nineteen ninety. Mga mga ano? Ano din to yung nag kulay itom na isda?
Nap.
Ah? Palang ano? Palang dihi damon dihin una gi da para hin aquarium dinhi. Maraming parang aquarium dito dito sa gilid ng kalsada dito. Ito yung bato. Ngayon, ngayon parang iba na talaga. Wala na siguro, wala na akong nakita. Pero doon sa may bunuan, damot isda dito sigurado. Kaya may bunuan. Ayun, pinakita ko lang ng mga bata dito. Nangangawil. Sa kunak buruhato ng una pa. So, yun. Let's go. Maligo ulit. <laughs> Maligo ulit. Madalunot sa gilid mga bato. Let's go, maligo.